Nakita nyo na. It is tanim inciting to sedition. Okay, ngayon, kanino to pinadala? Kanino to pinadala? Pinadala ito sa dalawang vlogger na tinatarget nila na nakatira sa ibang bansa. Sino? Kaninong pinadala? Kay Maharlika na nakatira sa U S at ako na nakatira sa China, <laughs> dito sa Beijing. So yan ang tinatarget nila, kaming dalawang pinagdalan. So, aking mga estudyante, isa bang, isa nga bang coincidence na March twenty-five, twenty twenty-five, sinabi ng N B I director na akin naman talagang ginagalang, alam ko na ang ginagawa mo lang ang iyong trabaho, pero may hangganan ng lahat, sir. Na sinabi niya noon, eh yung iba kasi nakatira abroad. Pero kung ang kaso, libel or inciting to sedition, lalo na inciting to sedition, eh baka merong chance na makuha sila, di ba? And then the next day, may tanim inciting to sedition video. Gisingin nyo na yung mga naghihintay pa kanina ng ating um, mainit na mainit na papasabugin eksena sa buhay. Ayan. So, i-share nyo na ito sa inyong mga chat groups, sa inyong mga Facebook groups, sa inyong WhatsApp, sa inyong Google emails. Ang hindi mag-share sa mga nabanggit ay kakampi at kamag-anak at anak ng tiyanak. Share na. Click share. Ganon. Para mas marami po ang makaintindi ng mga nangyayari sa Pilipinas ngayon dahil hindi lang po sapat na tayo ay dilat, dapat din po tayo ay mulat. Repeat after me. Pakisulat sa comment section. Hindi sapat ang maging dilat, dapat tayo ay maging mulat. Once again, hindi sapat ang maging dilat, dapat tayo ay maging mulat. Okay, all together now. Hindi sapat ang maging dilat, dapat tayo ay maging mulat. Ganon. Okay, so eto na. Eto na ang eksena ng uh, kabuhayan. <laughs> Siyempre, no, alam niyo naman, ang idol natin ay ang ating Pangulo. Kaka kakatanim pa lang, na buti na harvest kaagad. So, click share. Nako, yung mga yung mga kakilala nyo na kanina pa nag-aantay dahil kung kakatapos ko lang pong kumain dahil hindi pa po kumakain since nineteen eighty-two. So, pagpasensyahan nyo na, pero ito po ay bonggang-bongga, super bongga. At uh, para malaman ninyo ang mga kaganapan sa ating uh, kabuhayan. <laughs> So, paki-share, click share, and yung mga hindi pa um, kumakain dyan, kumain muna kayo. Pwede nyo rin ito pakinggan habang kumakain kayo. Mas maganda habang kumakain kayo with your group of friends para malaman nila kung ano ang nangyayari at ginagawa ng ating mga kalaban. Dahil ang ating mga kalaban ay sobrang ng desperado na patahimikin ang kanilang hindi mapantayan na boses sa social media. Ayan. So, bibigyan ko lang kayo ng um, ng update, no? Uh, kasi yung iba sa inyo excited na na makross na natin ang half a bill, half a billion views. So, ngayon, ang ating ninety-day metric, oh, ayan na. Ewan ko makikita nyo ba yan? Makikita nyo ba yan? Or, hindi makita. Ayan. Ang ating pong half, ang ating ninety-day metric ay four hundred forty-four, four hundred forty-four million four hundred thirty-two thousand. So, ang ating pong ninety-day metric ay four hundred forty-four million four hundred thirty-two thousand one hundred ninety-two views. Ito po ang ating quarterly. So, malapit na po tayong mag-cross sa half a billion quarterly views. Okay. So, okay. So now, ipagkain nyo na lang yan. No? Kung gusto nyo magbigay ng tip at masuporta na kahit paano, andyan. Nandyan sa baba na ticker. Pero hindi kayo required dahil po tayo ay sanay po tayong magutom, sanay po tayong magdildil ng asin. Pero ang ating po mga kalaban, hindi po ito sanay magdildil ng asin. Kaya po sila ay ating huhubaran para malaman ito ng taong bayan. Okay, yung mga mag-, may mga magulang dito, no, pakinggan nyo ito at maybe kung makita nyo may sustansya aking sinasabi, ipapanood nyo ito sa inyong mga anak, lalo na dun sa mga mahilig maging woke-woke, nang makaramdaman sila ng sampal ng katotohanan. Okay, now, bibigyan ko kayo ng konteksto. Konteksto. Okay. Okay, eto. So, naalala nyo. Okay, uh, yung N B I, remember, so this is March twenty-five, twenty twenty-five. So, class, um, meron tayong pop quiz, no? So, kumuha kayo ngayon ng one-fourth sheet of paper or kahit anong, uh, scratch paper. Kahit yung toilet paper, dyan ngayon na nasa banyo kayo. Okay? <laughs> Kuha ngayon kayo ng pen and paper. Kahit ano, kasi may pop quiz tayo. Hindi po pwede yan. Ang, ang hindi, ang, ang mag-fail sa pop quiz, magiging jodik. <laughs> Okay, meron na bang pen and paper ang lahat? Pen and paper, pen and paper, okay. Pen and paper, meron na. Pen and paper. One fourth po na crosswise. <laughs> Charot. Meron na? Pen and paper, okay. So, okay, anong, uh, tandaan ng date ha? March twenty-five, twenty twenty-five. Again, class, anong date? Anong date? Ilista niyo yung date, March twenty-five, twenty twenty-five. Okay. Now, sabi ng N B I, N B I taps Interpol to go after fake news peddlers. Siyempre, yung fake news peddlers, yan ang makabagong red tagging. Ang tawag niyan, fake news tagging. <laughs> Hindi ba? Fake news tagging. So, ngayon, ang sabi niya dito ng ating N B I director, actually, ginagalang ko tong N B I director na to, no? Um, dahil nagkatagpo na kami ito sa uh, ibang, ibang, ibang klaseng buhay. So, ngayon, ang sabi dito ng N B I, Ano sabi ng N B I? We respect freedom of speech and expression. But when the line is crossed, when it becomes libel or inciting to sedition, we have to act. Ganyan, sabi ng N B I, ekse-eksena. So ngayon, uh, ano nangyari nung pagkasabi niya nito? Hindi ba si Cielo Magno nag-file ng libel case laban sa akin na ang yung base niya ng libel case ay isang satirical post, parody, lampooning. Oh, di ba may mga bago na naman kayong mga vocabulary. Okay, class? I will spell lampooning. Lampooning. L A M P O O N I N G. Lampooning. Okay, class. <laughs> Para kasi ginagawa kayong mga engot. Okay? Kasi kami nung nineties, alam namin itong mga terms na to. Lampooning. Ayan. Alam niyo na ibig sabihin ng lampooning. Okay. So, yung post na to, yun, I lampooning her. Okay? Of course, bahala na siya sa buhay niya kung paano niya ipapanalo yan at kung paano niya ako. Pero ako, yung mga nagsasabi sa akin na nag-a-advise, ganyan. Actually, may mga nag-o-offer ng help mula sa Pilipinas. Ang sabi ko, ganito ang pagkaprangka ko ha, ganito ang pagkaprangka ko. Ayoko magkaroon ng utang na loob. <laughs> Ang taray, di ba? Ayoko magkaroon ng utang na loob. Pag oras ko na, oras ko na. Ganon. Ganon dapat ang eksena sa buhay. Pag oras mo na, oras mo na. Di ba? My God, nagawa ko na lahat ng gustong gawin ko sa buhay ko, no? May extra pa. Di ba? Eh, ano naman ngayon? Diyos, Diyos mio. Eh, ngayon, yun ang sabi ko, ayoko magkaroon ng utang na loob. Uh, I know how to fight this. I know how to fight this alone. Okay? I know how to fight this alone. And um, tahimik lang ako. <laughs> Tahimik lang ako kung anong ginagawa ko. Pero kaya ko itong ilaban hanggang sa dulo ng walang hanggan. Hindi ko kailangan ng help kahit kanino. I will, I will defend myself in any way possible. Pero yun nga lang, bahala kayo. Diba? Habulin niyo ako, pero always remember, anything that you say and do right now will be used against you. Ganun lang kasimple yun. Kung, kung paano, bakit ko sasabihin? Matalino kayo, di ba? <laughs> Anyway, so ayan na. So yan ang sinabi niya, di ba? Oh, kasi nga, nasa ibang bansa daw yung mga fake news peddler, ganyan. Eh syempre, yung mga tinatarget nila sa ibang bansa, yung mga malalaking vlogger. Fake news tagging, di ba? Ganyan ang ginagawa nila, fake news tagging, fake news peddler tagging, et cetera. Pero ako, may panlaban na ako dyan. Pero hindi ko ilalabanan sa isang arena na alam ko naman kaya niyong manggurgur. Lalaban po tayo sa tinatawag na Miss Universe stage. <laughs> Dahil alam niyo naman po ako, cosmological woman. <laughs> Hindi ba? Bahala na kayo, no? You keep on underestimating your opponents. Anyway, so ngayon, ang ano nila is para ma, para ma, para ma-extract nila yung mga kalaban nila, ang gagawin nila is inciting to sedition. Ganyan, inciting to sedition ang ini-emphasize nila. Diba? Kasi yung inciting to sedition, baka may laban pa sila diyang ma-extract yung mga political opponent nila pag ganyan. So, anong date uli ito, mga kababayan, mga students? This is March twenty-five, twenty twenty-five. Hindi ba? March twenty-five, twenty twenty-five. So, Again, siguro naman ay sapat pa ang turin ninyo sa inyong mga utak. Naalala niyo yung date, di ba? Dalawa lang yan. March twenty-five, twenty twenty-five is the date. And of course, kung ano yung sinabi ng N B I director na akin namang ginagalang. Alam mo lang, alam ko namang ginagawa mo lang ang trabaho mo. Pero sir, pero sir, may hangganan ng lahat. Okay? May hangganan ng lahat. March twenty-five, twenty twenty-five, tapos anong, ano daw ang titingnan nilang kaso? Inciting to sedition. Okay. Ngayon, <laughs> eto na. Ito na, may nandito na tayo sa exciting part. Okay. Ngayon, uh, ngayon, noong March twenty-six, noong March twenty-six, twenty twenty-five, March twenty-six, twenty twenty-five, diba? Paano ba ito papalaki na? Okay. Noong March twenty-six, twenty twenty-five, so a day after, a day after, nakatanggap ako ng email sa isang anonymous person. O, ang pangalan pa, Andres Bonifacio thirteen, Andres Bonifacio thirteen at protonmail dot com. Actually, na-flag pa to na uh, possible phishing. Eh ngayon, ginawa ko ng legitimate para hindi siya mabura ng ProtonMail. Okay? So ngayon, oh, Andres Bonifacio thirteen, March twenty-six, twenty twenty-five. Can you imagine, a day after, a day after na merong kuning-kuning. Pwede naman coincidence lang to, di ba? Mga kababayan. So ipagpalagay na lang natin na ito ay isang coincidence lang. Hindi ba? Sabihin na lang natin na isa siyang coincidence, hindi ba? Uh, coincidence lang po ito, ha? Yan ang sinasabi ko, coincidental. <laughs> Charot. Ngayon, oh, ito pa, oh, may ganyan. Hello, Miss Sass, ganyan pa ang message. We are forwarding this message in behalf of all the uniformed personnel, katipunan ng pulisya. <laughs> Oh, excited ninyo sa buhay. Tapos, who are disappointed and disgusted with the political exploitation. Eh, paano ba naman kung hindi ko makikita na napakaboba ninyo? Wrong spelling, wrong class. <laughs> Ano yan? Political exploitation. <laughs> Of the current, tapos, our intention is to show our grievance against the political-driven actions. Mga beshies, ano ba? <laughs> And to urge others who are grieving in silence. Tapos, ang sabi pa, we entrust this video in your Facebook page as one of the credible source of information and we align with your opinion. Ah, nagigets nyo na. Nagigets nyo na kung anong gustong gawin. Okay. So ngayon, <laughs> kung hindi man naman kayo Jehovah, one half and one fourth, na sobrang na sobrang urgent ninyong magtanim ng, ng inciting to sedition sa akin, hindi ba sinabi nilang, we entrust this video. Sabi, bibigay namin itong video. Tapos sa dulo, ang sabi pa niya, um, naway maikalat po ninyo ito, maibigay sa tamang page na may parehong paninindigan ukol sa kasalukuyang administrasyon. Alam nyo, ganito ha, ganito lang yan. <laughs> Tanggalin ko muna. Ganito lang yan. Pag ako po ay pinupuri, ang bullshit detector ko, ang taas. Ang taas ng bullshit detector ko pag puring-puri, alam mo yon, yung mga ganyan-ganyan eksena, eksena sa buhay. Ang taas-taas ng, kasi ayoko ng bullshitan. Mas gusto ko yung bardagulan, gusto ko yung, gusto ko yung raw, ganyan. Ayoko yung, ayoko yung unang pasakali is, I admire you, ganyan. <laughs> Ayoko ng ganon. You know, go straight to the point, what do you want, ganyan. Kasi ako, what you say to my face is what you say to my face. Hindi mo ko kailangan bula-bulahin, you know? I, I'm only interested with, with good arguments, even though it's against my own argument. Alam mo yon? Ayoko ng mga ganyan. Ekse-ekse ng kaganapan. So ngayon, <laughs> so ngayon, itutuloy na natin. Okay. So ngayon, ito ang nakakaloka. Di ba sinabi, we entrust this video, kuning-kuning. So, <laughs> di ba pinadali na lang eighteen fifty-three? Tapos walang video attachment. <laughs> Nagigets ninyo? So, yung email na yon, sinasabi, ito ang video, Emerald, Emerald. Nakalimutan i-attach yung video. <laughs> Ano yon? Nakalimutan nilang i-attach yung video. Siguro sa sobrang pagmamadali, na excited na, siguro excited sila na, naku si Akla, naku, ito na, tama-tama yung mga pinagsasabi natin, pinupuri natin siya, sinasabi natin, tayo yung mga pulis, ganyan. Tapos sinasabi natin na naka-align tayo sa kanila, ganyan, Emerald, Emerald, pak, na-send. <laughs> Nakalimutan yung video. Masyado kasi excited. Huwag kayo masyadong excited kasi. So nakalimutan nilang i-attach yung video. Kailan nila <laughs> pinadala yung video? Siguro, siguro, um, siguro nag-wonder sila, no? Kasi, <laughs> siguro nag-wonder kasi sila kasi wala akong pinopost. <laughs> So, anong nangyari? Ito, in-archive ko na to. Ah, ito, na, napascan ko na to sa aking, super triple scan ko na to sa aking mga cyberpunk friends. So, wala siyang, wala siyang malicious emerald. So, di ba, eighteen something, eighteen forty-three. Dahil sa sobrang kahaba nila, sa sobrang pagmamadali nila, nakalimutan na i-attach yung video. So, inattach na yung, ngayon, naging yung video, sinend ng after one hour. <laughs> Nagigets nyo na. Okay. So, ayan, no? Same, same person. Okay. Ngayon, ayan na, no? Inattach yung video. Um, ayan yung file. Okay. Um, ngayon, mag, ipapalabas ko yung kaunting clip. Hindi ko ipapalabas yung buong clip kasi nga, yung mga vloggers nila, naghihintay lang yan na ipalabas ko yung buo, et cetera. Tapos gagawa sila ng storya. Eh, pero nga, sabi ko nga sa inyo, kakatanim nyo pa lang, na-harvest ko na. <laughs> Okay. So, asan ba yung clip? Wait, video file. Eh ngayon, pinagtawanan ko na to, no? Kung ano no pinagagawa ko dito. Okay, so, um, kasi nga, akala kasi ng mga to, eh,
Isang Katipunan ng Malayang Pulisya ng Pilipinas.
okay, ito, ito.
<clears throat> Wait lang ha. Uh, may tatanggalin lang ako. Tanggalin natin muna to. Okay. So, eto.
Nagkakaisang Katipunan ng Malayang Pulisya ng Pilipinas. Kami ang nagre-representa sa lahat ng miyembro ng kapulisan na nasusuklam at dismayado sa mga kaganapan sa ating bansa. Nakatakip ang aming mukha upang protektahan ang aming layunin at mahal sa buhay. Humaharap kami rin sa inyo ngayon upang maiparating ang aming pagkadismaya sa kasalukuyang administrasyon.
So, nakita nyo na. So, yung sasabi, nakasakay sila ng kotse. Nakasakay sila ng kotse. Okay? Nakasakay, nakasakay sila ng kotse, nagda-drive yung kotse. Kaya makikita, makikita dun sa likodan, may mga, may mga um, uh, ilaw-ilaw ng kot, ng mga dumadaang sasakyan. Okay. So, so ayun ang eksena nila. Nakita nyo na. It is tanim inciting to sedition. Okay. Ngayon, kanino to pinadala? Kanino to pinadala? Pinadala ito sa dalawang vlogger na tinatarget nila na nakatira sa ibang bansa. Sino? Kaninong pinadala? Kay Maharlika na nakatira sa U S at ako na nakatira sa China, <laughs> dito sa Beijing. So yan ang tinatarget nila, kaming dalawang pinagdalan. So, aking mga estudyante, isa bang, isa nga bang coincidence na March twenty-five, twenty twenty-five, sinabi ng N B I director na akin naman talagang ginagalang, alam ko na ang ginagawa mo lang ang iyong trabaho, pero may hangganan ng lahat, sir. Na sinabi niya noon, eh yung iba kasi nakatira abroad. Pero kung ang kaso, libel or inciting to sedition, lalo na inciting to sedition, eh baka merong chance na makuha sila, di ba? And then the next day, may tanim inciting to sedition video. Um, syempre, ang ginamit nila Proton Mail, no? Kasi yung Proton Mail po, ilan ang ginagamit kong Proton, Proton Mail. Mahirap kasi makuha yung I P address nung, makuha, mahirap kasi makuha yung I P address nung email kasi kailangan mo mag-request sa Switzerland. Sa Switzerland kasi nakabase ang Proton Mail at uh, matindi yung privacy law doon. So ngayon, um, ngayon sila, syempre natimbog na natin. So ngayon, hanap na uli kayo ng ibang paraan na kunwari inciting to sedition, et cetera. Kasi yun ang gusto nilang gawin, inciting to sedition. Pero nga, um, ang masasabi ko lang is, <laughs> ang masasabi ko lang sa inyo, yung mga tumatarget sa amin ni Maharlika, anything that you say or do will be used against you. <laughs> Di ba? Parang, parang ngayon tayo si Torre, anything that you say or do will, will be used against you. Because may pattern. There is a pattern already. And then there are already juris, um, there are already um, state-level decisions demonstrating what kind of government we already have in the Philippines. At ibang ban-, iba't ibang bansa ang merong ganitong findings. Belgium, <laughs> Timor-Leste, ano pa ba? Uh, U S, soon Netherlands. <laughs> Kaya nga, anything that you say or do at this point will be again will be used against you. So, ayun ang ayun ang eksena sa buhay. Ngayon, ano bang ginagawa nila? Uh, papalawakin na natin ang story ng buhay. Okay. Ano bang ginagawa nila? Meron po kasi itong, kaya nga dito sa title natin, Ukraine Parallel. Okay? So, naalala niyo yung ginagawa nila na tinatag nila yung mga vloggers na pro-China, ganyan, tapos inciting to sedition, may ganito, may eksena. Pero ang ginagawa nila, pinagtatakpan talaga nila yung mga exposés ng mga vloggers, lalong-lalo na sa corruption. And this is where it's going to be more exciting. Okay, kasi nga, meron na itong parallel sa Ukraine. Okay, papakita ko sa inyo. Um, so, halimbawa, ito, uh, itong Ukrainian vlogger na to, si Anatoly Shari, si Anatoly Shari, hinahunting to ng Ukraine. Hinahunting siya ng Ukraine. Kinasuhan ng high treason, ganyan. Tapos, ang, ang accusation sa kanya, accused of peddling Kremlin propaganda. O, di ba? Napaka, ganun na ganun ang, ganun na ganun ang strategy ng inyong mga kuyakoy dyan sa Pilipinas. So, si Anatoly Shari yung tinatarget nila. Bakit si Anatoly Shari? Okay. Si Anatoly Shari, papakita ko lang sa inyo. Ah. Anatoly Shari. Ewan ko kung tama ang aking ang aking um, pronunciation. Si Anatoly Shari, okay? Si Anatoly Shari ay number three of the top most popular Ukrainian political bloggers on Facebook. <laughs> Okay, number three of the top most popular Ukrainian political bloggers on Facebook. Oh, alam niyo na, hindi ba? Nakikita nakikita niyo na yung ano, nakikita niyo na yung eksena sa buhay. So ngayon, anong ginawa ni Anatoly Shari? Ngayon, kasi si Anatoly Shari, against siya sa foreign policy ng Ukrainian government. Ay against siya dun sa pro-West leaning ng Ukrainian government. So ngayon, dahil against siya doon, tinawag siyang propagandist ng Russia. <laughs> Alam niyo na. So, na inaccuse siya ng peddling, di ba? Nagigets niyo na yung, nagigets niyo na yung parallelism. Kaya nga, pag nag-aaral kayo ng history, hindi kayo madaling mapapaikot-ikot na parang kulangot. Kaya kailangan lawakan niyo ang inyong mga utak. Lawakan ninyo ang pagbabasa. Lawakan ninyo ang, pang, ang inyong pag-iisip. Pag-aral kayo ng history na hindi kayo napapaikot-ikot na parang kulangot. Ngayon, anong ginawa ni Anatoly Shari? So, babasahin natin. A Ukrainian blogger and politician accused of high treason by Kiev, Kiev is the capital of Ukraine, has been detained in Spain. Uh, uh, police said Thursday. So May five, twenty twenty-two ito. Ito yung two months after magsimula yung gera. Ngayon, um, so ngayon, ano, mga, ano yung mga ginawa? Ang Ukraine sabi, ito daw si Anatoly Shari ay uh, incitement to hatred, ganyan. Meron ding disinformation, ganyan. Actually, Actually, nakakatu- pag-aralan niyo itong nangyari kay Anatoly Shari. Kasi si Anatoly Shari, pinagtulong-tulungan ito ng government saka ng mainstream media sa Ukraine. Kasi ang mainstream media sa Ukraine, pag-aari po yan ng mga oligarko sa Ukraine.
Same banana ba sa atin? Sabihin niya, same banana ba sa atin? Yes or no? <laughs> Sabihin niya, isulat niya sa comment section. Same banana. <laughs> Di ba? Same banana. Again, one, two, three. Same banana. <laughs> Kung same banana, nagets niyo na. So pinagtulungan siya ng Ukrainian government at ng mainstream media sa Ukraine. Yung mainstream media sa Ukraine, pag-aari ito ng mga oligarko. Hashtag same banana. Banana Republic. Okay, tuloy na natin. Ngayon, um, ang nangyari, so hinahunting siya. Ngayon, itong si Anatoly, imbiyerno siya, no? Kasi malaki talaga ang following ni, sikat, ano talaga siya, top political blogger talaga sa, sa Ukraine at against siya sa foreign policy ng Ukrainian government. Kaya tinawag ngayon siyang peddling Kremlin propaganda. O, di ba? Ganun ang eksena. Ngayon, um, kita niyo na, oh, in a Facebook post following the arrest, Ukraine Security Service said that it had reason to believe Shari was acting on the order of foreign agents. Oh, <laughs> eh, di ba? Nakita niyo na, nakita niyo na yung pareho sila ng ano, pareho ng narrative, yung Ukrainian government saka yung Philippine government. Okay. Ngayon, ano bang ginawa ni Shari? Bakit siya hinahunting talaga ng Ukrainian government? Kasi si Shari ay inexpose niya ang corruption sa Ukrainian government. Pero dahil dyan, he was widely accused by Ukrainian media and politicians of peddling pro-Kremlin narratives to his large online following. Nagigets niyo na, maganda yung exposure niya sa corruption sa Ukrainian government. Ngayon, ngayon para ma-delegitimize si, si Anatoly, yung, yung Ukrainian blogger na yon, tinawag na lang nila, ay hindi, ano lang yan, Russian propaganda lang yan. Ganyan, <laughs> ganun ang eksena. Si Anat, yan ang nangyayari kay Anatoly Shari. Nagtagumpay ba ang Ukraine laban kay Anatoly Shari? Well, ang dami nilang ginawa, no? Ang dami nilang ginawa para masiraan si Anatoly Shari. Ang isa dito, for example, um, ito, ang ginawa nila, inakusahan nila si uh, Anatoly Shari ng pedophilia, ng P D F. Okay? Tapos, uh, syempre, eh, nakatira siya sa Spain. So, yung mabuti pa yung news agency sa Spain, pina-fact check. Sabi nila, wala namang, wala, sabi, sabi sa kanya, kasi it, sinabi daw nila na ito si Anatoly, eh, nag-engage daw ito ng P D F sa Netherlands. <laughs> Eh, kaso, wala namang ganon, wala namang siyang ganong kaso sa Netherlands. Pero ganyan ang ginawa nila ng Ukrainian government kay Anatoly uh, uh, Shari, na isang top political blogger sa Ukraine, na, na para siya ay madelegitimize ang kanyang boses, tinawag siyang pro-Kremlin propagandist, ganyan. Tapos, um, Ang dami nilang ginawa kay Anatoly. Alam mo yung tinapunan pa ng Molotov cocktail ang bahay niya. Ganyan sa Spain. Ganyan sila kadesperado. Kasi nga, sikat si Anatoly Shariy sa Ukraine. Binabasa siya ng maraming Ukrainian. Ngayon, dahil nga against siya sa foreign policy ng Ukrainian government at ini-expose niya ang corruption sa Ukrainian government, tinarget ngayon siya ng mga kawatan sa Ukraine. Para malaman ninyo, ang Ukraine po ay Pilipinas, ay same-same po ang level ng corruption. <laughs> Same, same. <laughs> Same, same. Hindi sila nagtagumpay kay Anatoly Shariy. So, ang gusto ng Ukrainian government, i-extradite from Spain. Hindi pumayag ang Spain. Parang nasarado na yung kaso ni Anatoly Shariy. So, safe si Anatoly, Anatoly sa Spain. Hindi nagtagumpay ang kagustuhan ng Ukraine. Pero, uh, maraming pagbabanta sa buhay ni Anatoly kahit sa Spain. Like, uh, nilulusob yung bahay niya, et cetera sa Spain. Okay. Kasi nga open borders, open borders sa ano eh, sa, sa, sa E U eh. Well, hindi kasama doon ng Ukraine. But of course, uh, once you cross the border, nandun ka na sa, sa E U, um, sa Schengen area, you can freely move around. At maraming, maraming for hire sa E U ah. Kaya nga sinasabi ko dito kay Maharlika at saka kay Roque, mag-ingat-ingat kayo dyan. Dahil marami dyan for hire. <laughs> Hindi lang ito nababalita internationally, pero kung tumira ako ng Netherlands, marami dyan for hire. <laughs> Gets yun na. So ngayon, same, same, di ba? Same, same yung ginagawa. Pero nga, dahil hindi tayo magpapatahimik, ngayon, sino ngayon ang umuusig? Di ba? Yung House of Representatives. Sila talaga yung pursigidong umuusig at nagtatagpa, ito, mga pro, mga pro-China, Emerald, China, China. Pero hindi tayo, hindi tayo magpapatibog. Okay? Lalakasan pa natin ang ating boses at i-expose pa natin lalo ang kanilang kagahaman. Okay.